Hello mga loves! Kumusta po ang lahat? So, back to today's video. Andito na naman tayo sa kulungan ng ating alaga. Ayan. Yung nag-iisa nating alaga. So, coming 2 months na ang ating baby. Ang ating baby pig ay coming 2 months na siya. So, estimated natin ay nasa 30 kilos na ang ating baby pig. So, sakto ba? In 2 months, 30 kilos or 30 up? But not yet 2 months, maybe 1 week from now, 2 months na siya mula sa ating pag-aalaga. So, ayan mga loves. Yung 2 months pala nila ay na ano na yan, walay na yan noong, hindi, ang tawag dito? Bali, ang kaibahan nito ay 2 months siya nung nabili ko. So, it means, nawalay na siya within 2 weeks or 1 week sa kanyang inahin bago ko siya kinuha. So, ang bilang ko ng 2 months ay mula nung ako ang nag-aalaga. So, ayan. Ayan na siya at this time. So, yung nakaraan, ay yung 9 heads natin dito ay mula walay talaga yun. So, it means, nung binili ko, nung nakuha ko, ay kakawalay lang. So, tayo na ang nagwalay sa kanyang mama pig. So, ito naman ay kinuha natin, walay na siya. Bali, 1 week na siyang nakawalay o kaya 2 weeks na siyang nakawalay sa kanyang mama pig. So, naka-recover na yung katawan niya nung nasa atin. So, wala na siyang, ang tawag doon, yung bang paninibago yung katawan, yung sikmura sa kanyang gatas at saka sa feeds na kanyang kinakain. So, hindi na siya yung dumi niya, yung baga naging masama yung dumi pag 1 week from walay. So, kasi 2 weeks from walay, kinuha natin to. So, it means naka-adjust na yung kanyang sikmura at saka magana na siya kumain. So, yun nga lang, Noong 1 month niya ay nagkakasakit siya. Hindi ko alam kung napano yon. Hindi. Sabi na dehydrate daw. So, kaya nagkakasakit ang ating alaga at natatakot tayo noon na baka siya ay hindi makarecover. Pero sa awa ng Panginoon, ito na siya ngayon. So, diba? Hello, baby! Tubo-tubo. Ayan. Lumaki ka lang ng lumaki, kumain ka lang ng kumain. Bibigyan ka ni mami ng maraming foods, wala kang kahati dahil mag-isa ka lang. So, kaya patuloy ang paglaki ha. So, mga loves, ang kaibahan pala pag marami at saka yung nag-iisa or kaya konti lang ang yung alaga, yung baga isa, dalawa, tatlo, apat, ganon. So, ay hindi pala. Mas ano talaga yung nag-iisa lang. Yung nag-iisa lang yung alaga mo ay focus siya sa kanyang pagkain dahil wala siyang kahati. Pero for me, nakadepende lang yan sa klase ng baboy, sa klase ng alaga. Kasi nung naiwan natin nung nakaraan, yung si Batik natin, naiwan yan dito mag-isa ng mga 1 week, ganun pa rin siya, ay hindi siya focus sa kanyang pagkain. At saka ito, mag-isa lang siya, ay focus siya sa kanyang pagkain. Kaya, tingnan nyo, walang nasasayang na pagkain. So, yung mga nakaraan, kung meron mang hinihigaan, hinihigaan niya yung kanyang pagkain dahil busog siya, ay naglalaro lang siya. Pagkatapos naman, tumayo naman at inubos yung kanyang pagkain. Inubos yung binigay natin na food. So, kaya dapat, anuhan natin, bantayan natin siya hanggang matapos yung pagkain niya, hanggang matapos siyang kumain dahil maraming nagmamasid, may mga manok at aagawan siya dahil mag-isa lang at hindi natakot yung mga manok. Ayan. Pero pag marami yan, hindi makakalapit yung manok sa pagkain nila dahil nga, alam niyo na, takot baka kagatin. <laughs> Pero pag mag-isa, ayan. So, need natin siyang bantayan hanggang matapos kumain at saka pagkatapos niyang kumain, pag naubos niya yung kanyang feeds, papainumin natin siya ng tubig sa tabo. Ayan, alam niyo, favorite niya yan mga loves. Yung pinapainom siya ng tubig sa tabo.
Kahit may drinker siya, ayan, may laman naman yung drinker niya doon. Yun. Yun, yung may ano siya. May laman yan. Tapos, mas bit pa rin niyang uminom sa tabo. Ayan, ang lakas niya uminom sa tabo. Kahit na may drinker siya. So, yung drinker niya ay ano lang yan natin, yung pag nauhaw siya, alam niyo na, pakunti-kunti, pero mahina yung daloy ng ating drinker. So, pag ang ano ko dito, ang technique ko, dahil malakas siya uminom ng tubig pag tinatabo natin, so before ko linagay yung feeds niya, before ko nilapag yung pagkain niya dyan, before ko nilapag, before ko binigay sa kanya, pinapainom ko muna siya ng tubig sa tabo. So, pakunti-kunti, ayan. Pero uminom naman din ng marami. Saka ko ibibigay yung food at ayan, tingnan nyo, matapos na. Maya-maya ay magbibigay din tayo ng tubig sa tabo. Kasi yun yung gusto ng ating piggy. So, sa pag-aalaga mga loves, inaano ko lang kung ano yung gusto ng ating alaga at yun ang binibigay ko. So, example, kung gusto niyang uminom sa tubig doon sa tabo, so, pinapainom ko. Kasi, nakakabuti din yun sa katawan niya yung pag-inom ng maraming tubig. So, dyan sa ano niya, drinker niya, ay hindi siya masyadong mahina yung daloy ng tubig niya dyan. So, kaya minabuti ko na bigyan siyang tubig sa tabo. Dahil doon siya masaya. So, ayan mga loves. Tapos na siya kumain. Pero gusto pa rin niya yan tapusin, kaya napakabait nitong ating alaga. Nakikinig yan siya sa atin dahil akala niya ay kinakausap natin siya. <laughs> Lagi natin siyang kinakausap mga loves. Yung mga alaga natin na baboy, simula nung una na ako nag-aalaga, ay lagi-lagi ko siyang kinakausap. At saka, yun, hinihimas-himas na rin. Pero sa ngayon natuto ako sa kanya na hindi ko hinihimas pag kumakain dahil nga akala niya ay pahihigain siya. So, ayan. Nakikinig siya sa atin mga loves. So, gusto niya niyang uminom. Saglit lang at papainumin natin ng tubig. Kabayo.
So, kuhaan natin siya ng tubig dito sa tabo. At damihan na nga natin. Punuin. Para hindi siya mahihirapan. Nagwiwi muna siya doon. <laughs> So, ganun. Hindi naman totally punong-puno yung ating tabo. So, tamang-tama lang yung dami ng tubig. Kasi matatapon din naman. Ayan, tingnan nyo siya. Tingnan nyo yung ating baby. Hello. Water. Tapos ka na kumain? Huh? Tapos na? Oh, wag laruan. Sige na. Hindi maglaro gani. Uwi na ako. Bilisan niyo mo. Mag-ayos ka naman. Sige na. Ayaw mo na? Sige, kay uwi na si Mami. Tinapon mo na. Ayaw ko na magbigay. Ayan, naglalaro na mga loves. Sige na. Sige na, uwi na si Mami. Uwi na ako. Siya ay gusto niyang humiga. <laughs> Ayan na mga love. So, hindi siya masyadong uminom ngayon ng tubig dahil nga busog na siya at pinapainom natin siya ng tubig before natin binigyan ng feeds. So, naparami yung inom niyan. Kaya, hindi muna siya uminom ngayon. So, thank you for watching mga loves at salamat sa panonood nyo. Kung baguhan kayo sa channel ko, please like and share. Paki-subscribe na rin para makasubaybay kayo sa ating mga susunod na videos. Bye-bye!